So yun, good morning mga par. Kain tayo, no? Yan, meron tayong kinilaw na ang tawag dito sa amin ay imbaw ang tawag sa amin. Ito, meron tayong konting liempo. Yan, sabi ko nga ay dahan-dahan lang tayo sa karne, no? Meron tayong sausawan ng ating kinilaw. Kamatis at saka pipino. Meron tayong yan, tinola na galunggong. Galunggong at saka sinamahan ko ng ito, imbaw din. Ayan. Papayat ako nito. <laughs> Pasensya na sa ingay mga par. Nagwashing kasi tayo ngayon. At saka may ano pa, naka-andar yung ating yung aking solar inverter. Kasi solar kasi gamit ko sa araw. Kapag maaraw, solar gamit. Yan. Ganito lang yan, no? Yan. Tapos kunin mo yung kanyang shell. Sarap ng sabaw niya. Yan. Ganyan lang yan, oh. Tapos may mga basag na shell. Ayan, kunin natin yan. Ayan, yung basag, kunin natin. Ayun na. Oh. Tapos, sawsaw natin dito sa suka. Sarap. Sarap mga par. Ito, may naman natitirang konti. Kunin natin, sayang. Pipino.
Limpo. Itong limpo, <clears throat> tira ko to kagabi. Itong tinola natin, wala tong luya. Sabi ko sa nagtitinda kanina, samahan mo ng luya. Bali, 10 pesos. So, hindi niya nilagay dito. So, tingin ko nabayaran niya kasi kung ano yung sinasabi ko, inaano niya dun eh, sa calculator, busy-busy siya. So, siguro, nabayaran ko, pero hindi niya nailagay dito. Hindi niya nailagay sa plastic bag. So ako, walang tiwala din ako. Hindi ko na-check. Pagdating dito sa bahay, wala. Walang luya. Pero, okay yun. Kasi, tao lang. Ano yan? Tao lang tayo. Baka nakalimutan, ilagay. Mayroon ding pagkakataon na sinadyang limutan, di ba? Pero sa tingin ko nakalimutan ni ate kasi busy-busy siya eh. Maraming bumibili, hindi lang ako. So, shout out sa kay ate, no? Masasabi ko lang na sa susunod, mas maganda, marami kasing bumibili sa'yo, may katulong ka dyan. Kasi para sa akin, yung 10 pesos, okay lang yan. Walang problema yan, liit lang yan. Pero sa iba kasi na, ano, laking bagay na yung 10 pesos. Yun nga eh. Sigawan. Pag-umpugin mo lang to. Ito sabaw niya sa loob, sarap. May kunting basag na isama. Uy, nabasag din yung isa. Ito. Ito. Ito makakaligtas dito.
Yan. Matulis din yung ano, basag na shell. So ingat-ingat kayo sa pag nagkilaw kayo na ganito. Ganito yung pamamaraan. Ingat-ingat kayo, matulis. Lagyan natin ng ano. Itong suka ko, maanghang na to. Yan, ganito yung laman niya. Yan, no. Yan. Tapos yung sabaw niya, samahan mo ng kunting sibuyas, saka suka. May nasama pang ano, basag. May mga malalaki rin laman itong imbaw na to. So pinili ko itong maliliit kasi parang iba sa akin pag ano, masyadong malaki. Ito maliliit na ano, galunggong. Pwede rin ito sa kilaw. Masarap to. Saka yung buto niya malambot lang. Ito yung laman niya. Ay, nihalo ko sa tinola. Yan. Basag na itong sa isa. Oh. Yan. Gumagalaw pa. Yung laman niya sa ilalim, oh. Gumagalaw.
Basagin natin. Sarap. Ah. Pinipili ko lang yung ano, maliit. Kasi iba yung dating sa akin pag masyadong malaki tapos kikilawin. Kunin natin yung mga ano, yung mga itim-itim niya. Yan. Sayang yung sabaw. Dito natin ilagay sa ano, kinilaw, sa ano, gulay. Yun. Oh. Sarap nito. Sobrang sarap. Yung tulya or tuway at saka imbaw, magkaiba yan. Kung pareho sila. Pinakaiba na nila, yung tulya or tuway, madilaw yung ano, yung shell niya. Pero kapag imbaw, maputi talaga yan. Yun, basag, buo.
May mga basag kasi siyang shell, dapat kunin natin. Linisin natin yan. Yan. Pag wala na, okay na yan. Sarap. Ito yung laman niya.
Busog na. Busog na par. Sa gilid lang. Oh, ah. Hindi sponsor to. <laughs> Okay. Grabe. Ito yung pawisan ako. Sarap na matulog. Nagwawasing ako eh. Sobrang busog, sarap matulog. So yan lang mga par.